Kinondena naman ng ilang mambabatas ang panggigipit ng mga barko ng China sa resupply mission ng BFAR sa Bajo de Masinloc nitong Sabado. Giit ng isang senador, hindi mababago ng puwersa ng China ang katotohanan sa Pilipinas ang pinag-aagawang teritoryo. May report si Dominic Almelor.
Hindi katanggap-tanggap at walang katwiran. Ganyan inilarawan ni House Speaker Martin Romualdez ang ginawang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsagawa ng resupply mission sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Romualdez, ang pag-atake na ito sa isang humanitarian and support mission ay hindi lang hayagang paglabag sa international norms, kundi direktang paghahamon din sa soberanya at karapatan ng Pilipinas. Pinaalala rin niya sa international community na nasa loob ng 370-kilometer exclusive economic zone ng bansa ang Bajo de Masinloc. Dagdag pa ng House Speaker, ang panggigipit sa mga mangingisdang Pilipino na umaasa sa karagatan para sa kanilang kabuhayan ay hindi lang paglabag sa kanilang karapatan, kundi paglapastangan na rin sa kanilang dignidad. Inihalintulad naman ni Senator Joel Villanueva ang hamon ng Pilipinas sa West Philippine Sea kina David at Goliath. Ayon sa senador, malakas man ang China, hindi ito nagbibigay ng karapatan sa bansa na harangin ang humanitarian mission ng Pilipinas. Dagdag niya, kahit gaano man karami ang armas ng China, hindi nito mababago ang katotohanan ang mga Pilipino ang may karapatan sa pinag-aawayang teritoryo. Paalala rin niya, minsan na rin natalo ni David ang higanteng si Goliath. Umaasa naman si Senator Francis Tolentino na mananatiling nagkakaisa ang international community laban sa nangyaring harassment at hindi masasapawan ng mga puwersa ng pananakot ang diwa ng pagbibigayan at kabutihan. Hindi rin umano dapat sinisira ng China Coast Guard ang ating Pasko sa pamamagitan ng kanilang panghihimasok. Dominic Almelor, para sa Bayan.